Okay guys, nakuha na natin ang pangalawang booking natin dito na sa Diliman din. Ikot-ikot na tayo Diliman. Meron sana kanina Cainta, layo eh. Layo ng Cainta. Diliman-Diliman lang tayo. Okay, ito papadala nila. Oh, sa kabila pa pala. Ay, hindi ba yan? Doon. Left tayo. Destination on the left. Road number, number, number. Okay. On the left. Hello po, Lalamove po. Nandito na po ako sa pick-up location po. Dito po sa tapat ng ano po, community market po. Ah, sige po. Antayin ko na lang kayo dito sa labas, sir. Nasa likod na pala si sir. <laughs> Okay. Dito ang next pick up natin, guys. Okay. Antayin natin. Okay, malapit na tayo sa destination natin, guys. Dito na. six hundred meters. Dito lang pala deliver natin. Umikot pa tayo. Anak na tokwa. Saan to dito? Sakto. Umikot pa. Ano ba? Saan dito? Ah, dito. Pag-ibig. seven nine three ba to, boss? Itong address na to? seven nine three. Epi, ano? Epifanio de los Santos Avenue.
Baka dyan sa kabila yan.
Sabi na kayo dito.
Victoria.
Dito na doon.
Oo, seven nine five kami.
Ah, di ba dito?
Oo, yan yan, oh. Baka dyan yan sa Victoria.
Ah, sige sir. Thank you, sir. seven nine three. Tabi lang ako, sir. Tabi. Yan. Thank you, sir. Nakasete tayo sa kabila. Sir, dito ba yung seven nine three? seven nine three. May deliver ako, sir, kay Ma'am Claire. Kay Ma'am Claire po. Pagkain lang po. Deliver. Oo. Okay, sir. Sige, sir. Hello po. Hello, sir. Ma'am Claire po. Dala mo po, Ma'am Claire. Ah, po, dito na po ako sa guard po. Okay. Thank you. Sige, sir. Thank you, sir.